Hello 18! Welcome back to my channel. Update pa rin tayo sa ating SB19 sa pinakabagong EP pagtatag nila, ang Simula at Wakas ng SB19. Talaga namang ito ay usap-usapan, trending at most talk about sa mga ilang bansa. 5 locations. Number 1, other location ng SB19. Ito nga, may limang bansa pinag-uusapan ang Simula at Wakas ng SB19. Worldwide number 1. Pilipinas, number 1 now. Singapore, number 1 now. UAE, number 4 now. At Canada, number 7. At isang oras lang, 1 hour ago, Australia, trending na agad ang Simula at Wakas EP pagtatag ng SB19. Congratulations! At ilang oras lang yan ha. Trending sa at teaser pa lang ng video ng Simula at Wakas sa social media, number 5 na countries na agad ang nakuha ng SB19 sa pagiging trending.